Trato naman ng mga employer sa mga overseas Filipino workers sa bansang Kuwait, walang pagbabago sa kabila ng napaulat na insidenteng kinasasangkutan ng isang Filipina. May detalye dyan ang Bombo Radyo Dagupan.
Naging usap-usapan ang mainit na insidente kinasasangkutan ng isang Pilipina sa bansang Kuwait kung saan nagbigay ito ng pangamba sa ilan. Sa panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay Jane Anlap Lorenzo, Bombo International News Correspondent sa bansang Kuwait, sa kabila ng mga pangyayari ay walang pagbabagong nangyayari sa pagtrato ng mga dayuhang employer sa Kuwait, bawang Pilipino sa nasabing bansa o ang mga overseas Filipino workers. Aniya, nakakalungkot ang nangyaring insidente, lalo na at marami itong magdudulot ng mga masasamang epekto sa pananaw ng mga dayuhan. Hindi rin aniya masabi kung ano nga ba ang totoong pangyayari sa ganitong mga insidente. May mga nababalitaan na rin ganitong insidente nitong mga nakaraan, ngunit sa ngayon aniya ay wala namang pagbabago sa trato sa kanila ng kanilang mga amo sa nasabing bansa. Mahirap din umano ang mga nararanasan ng mga Pilipinong nagtatrabaho sa ibayong dagat. Matatandaan na batay sa reports, ipinasok umano ng Filipina domestic worker ang batang Kuwaiti sa loob ng washing machine sa bahay ng kanyang employer. Ang mga magulang ng bata nang marinig ang sigaw ng kanilang anak na lalaki at dinala siya sa ospital, ngunit kalaunan ay pumanaw ito dahil sa kanyang mga tinamong.
Awa naman ng Diyos, okay naman kami dito. Wala namang pagbabago na nangyayari. So far, wala naman. Okay lang kami. Siyempre, mga tao iba-iba naman. Pero siyempre, nakakalungkot din naman sa side nila yung nangyari. Pero parang wala pa rin kaming ano, <laughs> karapatang magsalita kasi hindi nga namin alam yung totoong nangyari. Yung pinagdadaanan ni Kabayan, hindi natin alam kung ano yung pinagdaanan niya. So, kung ano lang yung naririnig namin dito, ganun lang din.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Mayra Resida nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!